Ayan, meron na naman pong maanghang na pananalita etong si Digong para kay Marcos Jr. Hindi mo na talaga maintindihan ang isang katulad ni Duterte na wala na talaga sa ayos. Katulad din siyempre ng kanyang mga supporters na mukhang sila-sila ang nagsasabong, ang nagbabangayan, nagpaparatang ng kung ano-ano sa isa't isa. Ganyan po ang sistema ng mga katulad ni Duterte at pati na rin siyempre yung kanyang mga taga-suporta, lalo na po yung mga politiko rin. Maanghang na pananalita at mukhang minura pa nga etong si Digong, etong si Marcos Jr. Ang sabi niya dito, ikaw, tapos nagmura, hindi ka nakatapos. Hanggang second year college ka lang. So you see, totoo yung madalas kong sabihin na etong dalawang pamilyang ito sigurado ang magbabatakan, magbabangayan, magsasabong, at maglalabasan ng kanilang baho. At nangyayari na nga po. Good job. Nangyayari na nga po na dapat siguro ikatuwa ng marami sa atin dahil ito po ay isang patunay na parehong walang karapatan sa mataas na posisyon ang sino mang Duterte uli at sino mang Marcos uli. Okay. Dahil ganyan ang kanilang sistema ng pamumulitika, mga personal na interes lang ang kanilang prioridad at hindi talaga ang kapakanan ng ating bansa at ng taong bayan. Yon, meron pa dito. Sabi dito, <laughs> Digong kay Marcos, huwag puro reklamo, kumilos ka. Yon, yan po ay magbabackfire, sigurado. Hindi papayag yung mga pulangaw, yung mga pulahan na gaganon-ganonin <laughs> lang yung kanilang idolo na si Marcos Jr. Natural magbabackfire yan dahil kung titignan naman natin, as if naman kumilos talaga ng nasa tama or kumilos ng tama at naaayon sa ikabubuti ng ating bansa itong si Digong, as if talaga kumilos at nagtrabaho ka, sa tingin ko hindi rin. Sa tingin ko, lalo mong ipinahamak ang ating bansa at nilagay sa kahihiyan. Totoo yon. Yung mga katulad ni Duterte at ng kanyang mga kaalyado ang salot at kahihiyan ng ating bansa. Salot, as I say, salot ng ating bansa. Sino-sino ba yung mga kaalyado na ito? Sina Robin Padilla. Okay? Sino pa? Bay kahit siguro si Imee Marcos, kung titignan niyo po, panggulo ng ating bansa. Hindi mo malaman kung saan papanig. Hindi mo rin malaman kung anong totoong concern, kung anong totoong stand niya sa mga issues, halimbawa, na meron tayo, mga crisis na meron tayo. Hindi mo malaman eh, dahil ang unang, or ang prioridad ng mga yan ay yung pamumulitika. So talagang hindi lalabas yung natural at kung ano yung kanilang totoong magandang hangarin para sa ating mga kababayan at sa ating bansa. Ang iniisip talaga nila ay yung personal pa rin nila na intensyon. Sabi niya, kaya ito ang sabi kay Marcos, stop complaining and expounding.
On it. Do it and repair. I challenge them kasi sila naman ang nasa gobyerno ngayon. E di i-repair nila at gumawa sila doon ng mga bahay-bahay kung saan if they are really ready for that, ay ipatrol na nila yung Philippine Navy, yung gray ships, and let us see what happens. So, ang pinag-uusapan pa rin dito siyempre ay kung ano yung kuno ay dapat gawin nga ni Marcos Jr. tungkol sa ating teritoryo dyan sa West Philippine Sea. So yan. Tingnan niyo naman. As if naman talaga may ginawa itong isang ito, itong si Digong, at sigurado tayong aatakihin na naman siya siyempre ng mga pulahan. So ang nakikita po natin ngayon, panggulo itong dalawang pamilyang ito. Pareho nagbibigay ng problema sa mga kababayan natin, wala sa focus at hindi mo nga iisipin kung talagang nagtatrabaho pa itong mga damuhong ito. In the case of Digong, malalaman or nakita naman siguro ng mga matitino nating kababayan kung paano niyang binudol, niloko ang publiko sa kuno ay kanyang mga programa, sa kuno ay kanyang mga or sa kanyang magandang liderato, magandang administrasyon na kuno ay nagpaunlad sa ating ekonomiya. Pero kung titingnan natin, mukhang sila ang nagpabagsak. At ito pang isa na nasa Malacanang ngayon, ay hindi po pa rin malaman kung ano ang prioridad. So ganyan na ganyan, nakikita natin yung pattern ng mga ganito. Dahil ito pong pagkapwesto nila, pagkaupo nila bilang mga leaders, hindi naman talaga abilidad ang nakita ng mga kababayan natin, kundi yung tipong yung mga nasa paligid na itong mga ito ay talagang binilog ang kaisipan niya na itong mga to para gumawa ng paraan at mapaniwala ang mga kababayan natin na may karapatan sila na maging leader ng ating bansa. Pero yun nga, wala. Uulit-ulitin ko, ang sisi dito ay yung mga taong nasa paligid ni Digong na pinaniwala siya na pwede siyang maging leader. Katulad din siyempre ng posibleng mangyari nga ngayon kay Sara Duterte. Pero yun nga, ako'y naniniwala, confident tayo na hindi na mangyayari na may isang Duterte na mamumuno ng ating bansa. Good luck.